Hello po, and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Kasama ko si Raymar.
Hello guys.
Uh, bibili kami ng ano, pampasko ni Chris. Hindi na namin siya sinama kasi maulan. Ayan, meron na kaming napili para kay baby. Ayan, shirt muna. Tapos naghahanap pa kami ng damit. Ang hirap niyang hanapan kasi maliit pa. Ay, malaki.
Size eight.
Ay, malaki yan, te.
Maliit pa. Ay, gan ganito ang polo to, to.
Ang hirap po ang hanapan ni baby kasi.
Ito, oh.
Ano?
Pinakamaliit na yan. Ay, mahanap ba ako? Parang meron pa pala yun.
Laki.
<laughs> Dakula talaga yan.
Tatak na lang.
Pero ang taon na ba ba, baby?
Ang ganda sana to, oh.
Kasi ning short, eh, kasya na ini.
Kuhain mo yan. Ang ganda po sana to, oh.
Bahala ka na.
Mahiling kita sa terno. Yung pinakamaliit.
Maupo daw.
Kaya naghanap si ate ng maliit. Kasi puro malalaki ang hirap hanapan ni baby.
Ay, pang lalaki.
Shirt nakakuha na kami pero damit wala pa. Oh boy. <laughs> Hanapan ko na lang si baby. Ate, oh.
Bakit man, baby?
<laughs> Garo sa loob, day.
<laughs> Buti nga at may tali din, may adjust.
Sige na to, ito na lang.
Sige na, ate, yan na lang.
Ano, two sixty sa pa four eighty. Halata ka.
Yan, naghahanap po kami ng damit. Ito kami sa looban. Nakahanap na kami ng shirt ni Bibi, tapos t-shirt ni Papa niya. Hanap pa kami ng damit. Ilang piraso yan? Oo na yan. Kuha po siya ng diaper ni Bibi. Ano, okay na yan. Bigyan mo na lang dun.
Ate, oh.
Tipay ba gano'n? Isama mo na yan.
Oh.
Bili po kayo ng maliit na chupon kasi yung dede na ano namin, hindi niya madidean kasi matigas yung nipple. Ano, yan na? O sige. Kaya bili din po kami ng mga pambalot kasi magbabalot ako ng regalo. Ayan, kasama ko po si, Bu- si Onyok. Dumaan kasi kami saglit sa bahay. Madulas ka dyan, baba! Ayan, may kinuha kami sa bahay. Ay, masama daw siya kay Bibi, kaya isasama namin siya sa bahay. Masama ka kay Bibi? Ha? Saan ka mapunta? Ha? Saan ka masama? Ha? Masama ka kay Bibi? Nyok? Ayun si Bombay, oh. Gusto niyang magsama. Eh, nakamotor lang po kami. Si Bibi to po. Si Kulot po ang bantay kay Bibi. Sama namin. Pag uwi ni Kulot, sasabay niya si Onyok. Ay, ma! Madumi yan! Kapitan mo lang. Hali na. Papunta tayo saan? Ha? Papunta tayo kay Bibi. Tara na. Tara na!
Oh, ay sige. Ah, bye-bye na kay bye. Bye-bye na. Bye-bye, bye. Oh, bye-bye. Iwan si bye ano? Oh, yan na si Onyok. Oh, nakita mo na yung bibi? Ha?
Alintura kayo nasa loob na pa.
Nasaan yung bibi? Oh, ayun na yung bibi sa likod mo, oh. Hmm, hi mo na yung bibi.
Anong maparigos?
Ano mo ang pag-aaring ni Sarong? Oh, sino masama kay bibi? Aldo, ma? Ma?
Kaya ani, nagtinurugan ako ay.
<laughs>
Hindi ko sa matulugan.
Nay, pati pakialam din nagpaalam kay mama niya, ano?
Asa si mama mo?
Mm.
Kung ano ya,
Oo.
Nagtakas ka?
hinilot ako tagising baka ba?
Ano yung babam?
Babay na dun sa bibi.
Babam, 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 babam.
Oh, babay na sa bibi.
Babam.
Oh, babay mo na yung bibi.
Babam. Babam. Uwi na siya kahit ayaw pa niya. Ahem. Ano ba na?
Hatid mo na, bi.
Ay, siya na kunin mo yung tsinelas.
Uy, papa niya nasa labas. Wawalis. Daling umaga pa lang po dito. Ako naman maglilinis dito sa loob. Dito muna ang bibi. Na. Raymart. Gawalis na siya sa labas para mamaya pag umaga, hindi niya nagawain, magluto na lang siya.
Mapasok ko mamaya.
Ayan, hello po. Merry Christmas po sa lahat. Eh. Si Bibi oh, tutulog pa lang. Hindi pa kami makapunta sa bahay kasi sobrang ulan pa po dito. Ayan. Maulan ng Pasko dito ngayon. Hindi kami makakapunta pa sa bahay pag hindi nagtila yung ulan. Hindi na kasi ito pwedeng isabak sa ulanan <laughs> at baka magkasakit. Kaya kapag maghapon hindi tumigil ang ulan, baka bukas na kayo makapunta sa bahay. Ayan, Merry Christmas nga po pala sa lahat ng Ate Shenna's viewers and subscriber at sa lahat ng manonood.
Bigay po ako ngayon ng pera.
<laughs>
Tigsa sa gatos lang tayo kwarta.
Mm, mm, mm.
Oh, pila-pila po tayo dito sa mga chicken.
<laughs> Mamagi po siya sa mga pamangkin niya.
Pila.
<laughs> Madali.
Oh, oh. Ay, wow! Wow, oh, wow!
Oh, tinatakmo na.
Oh, dali, pila na. Ano, pila, dali.
<laughs>
Kayla!
Pila. Mia, Mia!
Si Mia, tumurog pa.
Gising na, Mia!
<laughs> Namamagi po siya sa mga pamangkin niya.
Uy, Mia, may pera na kami.
Kayla, bilis na Kayla!
Wow!
Ah, oo.
Pita mo na. Oo, maalis tayo, mama.
Ayan po, binibisa niya na si Totoy kasi pupunta kami ng Mantagba kasi naganda-ganda yung panahon.
Mapunta tayo kay Lolo.
Punta kami kay lolo niya, mamas ko siya doon. Hmm, binibisan mo na siya ni Papa niya. Bilhan siya ng sapatos. Kasya na yan?
Kasi ito.
Yan, <laughs> yan, yan.
Wait lang.
Yan.
Kalat na dito at oh, yung mga damit ni baby. Ayan guys, ayan, papunta po kami ngayon sa bahay. Pupunta namin si baby. Abis na siya. Buti po at naghina-hina yung ano, ulan. Papunta kami kay lolo niya. Mamamasko siya tapos mamimigay siya ng pamasko. Ayan, andito na po kami sa bahay. Katulog na si baby. <laughs>
Uy.
Mamaya magising yan. Sing na ang baby, oh. Hingi ng pamasko. Dali na. Hingi ng pamasko. Oh. Ayan si Onyok. Si Ola Onyok po, namamasko kina Kuya Rab.
Bungi, bungi mo
Magkakasama sila. Kasama si Madeline?
Oo, ate si Bombay.
Oh, magkakasama po sila. Andun daw kina Kuya Rab.
Bungi, bungi mo no.
Ah, ah, ah.
Mauran, oh. Ha? Dahil.
Oh, may bulsa eh, may, may ano, dapat may pamasko din, oh. Mm.
Masiring sana kami pa kina Ate Lainey.
Mm, mm.
Kaso mauran alanganon.
Mm. Sapat ko man daw, oh.
Mm, mm.
Sapat ko. Oh.
Ay, may <laughs>
Oh. Ang papa ko ay, papa ko ay, ang papa ko.
Mapunta kami kay Ate Emma. Pasko nga siya kay Ate Bian eh.
Mm.
Turog pa daw.
Oy!
Mm. Yan.
Oh, may patakata na.
Naman eh, nakahiling pati oh.
Ano mambulsa?
Oh.
Oh, ito mambulsa, oh.
<laughs> Mm.
Kumbaga, oh.
Mm.
Oh. Merong Pasko.
Ah, yes, may pamasko na kay lolo niya, oh.
Oh, may pamasko na.
Oh.
Oh.
<laughs> Natahimik na siya. <laughs> Natahimik na, oh.
Oh.
Op. Okay mo si Nyok. Taidap na. Ah, magyanay na si ibang kaibahan mo.
Yung ano dyan,
Ano, namasko ka? <laughs> Ay, ah, magyan, oh.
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 Ano yung Bibi Jing?
Namasko si Onyok, oh.
Oh.
Mm. Oh, no, mga pasilo, oh, nag-take out na. <laughs> May take out na po sila galing kina Kuya Rab. Ay, si Bombay.
Si Bombay nakadas yan. Oh.
Nandito si Sherry?
Si Bombay ang bida.
Mama?
Ah, ano?
Baby!
Ano, bay?
Oh, Baby Shin!
Ha? Nakapira, huy, pira kay...
Ako po kay Kuya Rob. Ay, mama ni Onyok!
Oh, wala pa. O, bigay mo kay Bibing one five.
Uy. Sabi ang hindi na ni Asiri.
<laughs> Ayan, tig tig one five daw po sila. Oh, jackpot.
Lagay mo sa ano mo.
<laughs> Ah, jackpot.
Wow, siya na
Kay Onyok, ano, binigyan ni Kuya Rob ng ano, ng five hundred.
Mm.
Kay Papa na yung five hundred. Tapos binigyan siya ni Kuya Rob ng one five. Kay Mama na niya yung one five.
Ah.
Ayun.
Oh, mapera.
Maraming salamat nga po pala kay Kuya Rab at Ate Jack sa binigay niyang pamasko sa amin at kay Tutoy.
Jack. Ah.
Lapit na! Lapit na! Dali! Lapit na!
Ah, dali na, pambili mo yung gatas ha.
Wow, nakarami na, nakarami na, nakarami na.
Bili mo yung gatas, diaper. Hindi na ako nakapasentro ay. Asan si Tini? O, Tini.
Lang.
Hoy, pamasko daw ka ito, oh.
Oh, oh, Bibito.
Hey, bilang may bigdi, oh. Mun na ko.
Bako yan. <laughs> Tama na. Sobra na. Bye!
Sexy yan si Bombay, oh.
Ah. Oh.
Oh.
Ay, one hundred lang gusto ni Bombay. Maray na lang, ta one hundred lang.
Di mo binibigay agad kay mama. Oh.
<laughs> Bye. Yan.
Ay, five hundred gani napunta.
Bye, wag mo ba ipautang ha? Baka pagpara pautang mo na ng pera mo. Yan. Ikaw, Unyok, magbili kang gatas, diaper.
Uy! Ubus mo ka man!
Nakakal ko ya.
Oh, Madeline, mamasko ka daw at nakabonus ka.
May inaanak daw ako, di ko ni aram na igwa.
Mm, mm.
Di akin, baka na.
Gusto Oh, no.
Na. O, dali na, lapit na.
Oh.
Wow!
Oh.
Hmm, abo niya.
Wow!
<laughs> Abo niya, may, may kwarta na
Wow!
Oh.
siya.
Hindi mo na eh. Ikaw niya kay mama niya, lalabay kay mama niya.
Hop, tinato. Oh, bilan si Onyok damit ha. Oh, bili, ibili mong damit ha, para may bagong damit ka, ano.
Uy, kamong, ah, maghugas ka mo, taglali.
Wala sila.
Kuhan mo si Bibi.
Sarap na naman ano. Ano sakyan ni driver? Anong si Sai? Si ano ni ate, ni ate, ano, ni ate Mercy dati.
Ay, nahiling ko ito.
Binarot na naman guro. Hirap man.
Naloko.
Kapurutos kuburot.
<laughs>
Dos lang guro binayad mo naman. Si Buni
Oh, babay na kay Bibi at mauwi na, oh.
Mm.
Ay, dito na kay Papa, dito na po.
Oh.
Ikaw talagang aki ka. Kabaglaan mo na.
Ayan, mauwi na kayo. Pa, mauwi na kami.
Ayo.
Oh, babay na ikaw, dali, babay na.
Oy, maawi na.
Oh, mauwi na yan.
Maawi na.
Oh.
Ay, na daw si Baby Shin.
Maawi na, may malo.
Oh, babay na, Nyok, dali.
Bye-bye na.
<laughs> Mo yung pakialam mo. Oh, mauwi na siya.
Mm.
Oh, pahiram muna kami ng isang payong, Bibito.
May, ma yan, may
Nandun sa labas.
Oh, babay na.
masasabat ka pa dyan na ano, inaanak.
Mm, pas. Ayan, dito na po kami ngayon sa bahay.
Bigay ni Papa.
Kakauwi namin. Yan, bigay yan ni lolo niya.
Two, three.
Bigay ni lolo niya.
three hundred. Very good.
Yan, nasa bulsa po niya yung mga <laughs> pinamaskuhan niya. Si Bibi napagod, tulog na.
Oh, di ba?
Yan, bigay po yan ni Kuya Rab.
Ito.
Yan, bigay yan ni ano, ni Sherry.
Oh, di ba? Kay tita, oh.
Mm. Yan, may pangdagdag sa... May pandagdag na po si Bibi, oh. <laughs> Pambili niya ang damit niya. Hmm. May regalo si Papa mo, may pahabol, oh, nag-iintay yan.
Ha? Bisa ka.
<laughs> Nag-iintay yan, oh.
Pamasko ni Papa yan, ha? Pambiling damit.
Mm.
Ha? Love you.
Si Papa niya ang huling nagregalo sa kanya, oh.